Anong meron tayo? Walang pag-asang katapusan o walang katapusang pag-asa? Magandang araw mga kaibigan. Ako si Edwin Cano. Tayo na magpatuloy sa Landas ng Pag-asa. Noong 1994, isang pelikula ang pinalabas na may pamagat na Forrest Gump. Dito sa pelikula, merong eksena na tumakbo ng tumakbo yung bida, si Forrest Gump, pero walang finish line. Basta lang siya tumakbo ng tumakbo nang walang direksyon, walang paroroonan. Huminto lang siya nang nakaramdam siya ng pagod at nagpasyang umuwi pagkatapos tumakbo ng mahigit ng 3 taon. Tumakbo siya ng tumakbo nang walang layunin. Parang walang pag-asang katapusan. Sa Gospel reading ngayon, John chapter 8, verses 51 to 59, sa verse 51, sinabi ni Jesus, "Amen, Amen, ang tumutupad ng aking salita ay hindi mamamatay kailanman." Kaibigan, may higit pa sa buhay na ito. Hindi tayo nahaharap sa walang pag-asang katapusan. Humaharap tayo sa walang katapusang pag-asa na inaalok sa atin ni Jesus, ang dakilang ako na. Lahat tayo ay gustong mamuhay ng may layunin, may direksyon, may katuturan, may silbi ang bawat hininga, kumbaga may paroroonan. Ang bawat galaw, ang bawat hakbang, ang bawat salita, may eternal perspective o walang hanggang pananaw. Merong layunin at may kahulugan. Ang bawat tao ay naghahangad na magmahal at mahalin. Nais natin maging mahalaga ang ating buhay para sa Diyos at para sa ibang tao. Magagawa natin ito sa pamumuhay na tumutupad sa mga salita ni Jesus. Ipagpatuloy ang nasimulan o simulan sa gitna ng Kwaresma. Pananampalataya, ang pagbibigay, at pagkawang gawa. Mga marahil maliliit na bagay, hindi kailangang masigabo o marangya, hindi kailangang malaman ng iba o ipamalita. Manampalataya kay Jesus na ating Diyos. Mamuhay na ayon sa salita ni Jesus. Magbigay ng biyaya sa nagugutom o nauuhaw. Bigyan ng silong ang mga ulila at dayuhan. Dalawin ang may sakit at puntahan ang nasa bilangguan. Sa verse 58, sinabi ni Jesus, "Amen, amen, bago pa ipinanganak si Abraham, ako ay ako na."
Si Jesus ay Diyos na nagkatawan tao. Siya ay ganap na Diyos at ganap na tao. Siya ang Diyos na nangangako na ang tumutupad sa kanyang salita ay hindi mamamatay kailanman. Siya ang Diyos na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kapag tinutupad natin ang kanyang salita, ang buhay natin ay may layunin, may direksyon, may kahulugan, may katuturan. Hindi kagaya ni Forrest Gump, ang buhay natin ay hindi walang pag-asang katapusan. Kay Jesus at sa pagtupad sa kanyang salita, meron tayong buhay, buhay na may walang katapusang pag-asa. Amen. Kapatid, ipasa ang walang katapusang pag-asa. I-share mo itong video o mensahe ng simpleng gospel reflection na ito sa iyong pamilya, kaibigan, o mga kakilala. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating pamumuhay, ating patunayan. Amen.